Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Marami tayong mga kababayan sa Aurora na nasa Laguna na at ilang mga kaanak. Ito pong napapanood nyo ay si bagong Governor Sol Aragones ng lalawigan ng Laguna. Dating broadcaster sa TV. Bilib din ho tayo sa governor na ito. Talagang public servant, may puso. Matikas ho ito, matalino, matino ho ito, palaban, mabait ho ito, action woman ho ito, walang bahid, korupsyon, pati pamilya, totoo, mapaghanap ng solusyon, maraming connection, maraming mga sumusuporta, ramdam ng mga hinaing ng mga mamamayan at ginagawa niya ng paraan. Kaya mahal na mahal ng taong bayan. Walang takot, parang Vico Sotto. Ganito pong uri ng lingkod bayan ang dumami pa sa ating bayan, hindi yung mga trapo at napakayayabang na pag-eleksyon lang mabait, mga paimbabaw, mga huwad. Ang naniniwala lang dito yung mga kauri nito at alipores, ha, at supporter na nakikinabang sa administrasyon niya. Itong si Gob Sol Aragones. Kaya nga talagang winasiwas niya lang yung kalaban niya. Maraming ganyan, parang si Vico. <laughs> Mga higante kalaban pero dinaig kasi. Talagang trapo yung kalaban. Hindi public servant talaga. Politiko talaga na gamit ang posisyon para makinabang sa kaban ng bayan. Para piliin lamang ang paglilingkuran nila. O, lagi kong dinadalangin na mabura yung mga ganyan. Na talagang tamaan talaga sila ng mga pangyayari sa buhay nila. Yan ang hinihiling ko sa Diyos dahil marami na silang pinahirapan maging bansa natin. Maging mga bayan-bayan, mga tao. Ho. Konti lang naman yung matutuwid talaga at mababait at tunay na naglilingkod. Sana sila yung unti-unting ma-promote. Sila ang talagang manungkulan sa bayan dahil may puso. Lord, kilala mo yung may mga pusong ganyan. Yan ang talagang ibigay niyo sa amin. Iniingatan ang pera ng bayan. De ibinubulsa nila at ng kaanak nila. Alipores supporters, kapolitika lang. Sana nga sa susunod na eleksyon, 2008, dumami yung mga independent na tatakbo. Baguhan na may puso, may talino, may kakayanan. Hindi intensyon magnakaw o makinakaw doon sa magiging kapolitika nila na may masamang intensyon sa kaban ng bayan o sweldo ang tinatarget. Ipinag-iimot naman kung investigasyon ginagawa ng ICI, sana nga hindi palagpasin yung lahat, isa-isang kasuhan. At wag nang iboboto sa susunod yung mga iyan na may bahid. Magkakandara pa yung mga yan na pakilusin yung alipores nila na ikampanya sila. Babaha na naman ng ayuda. Huwag nang paluloko yung mga mamamayan. Maawa na kayo. Nagbabago ba ang Buhay nyo, nagbabago ba ang Pilipinas? Nagbabago ba? Maraming proyekto, pero yung buhay, yung mga pangangailangan ninyo, kayo, hindi yung nagsasaya yung building, hindi nagsasaya yung tulay, yung flood control, kundi kayo, maligaya ba kayo o hindi eh. Yan ang reklamo ng mamamayan na hindi nakikita ng mga trapong politiko. Titikimin lamang kayo ng konting ayuda. Sasaya na kayo. Kung ubos na, gano'n na naman ang buhay. Aantayin na naman ang eleksyon. Kung ganito kabubuting mga public servant, ang maluluklok nyo, katulad kina Sol Aragones, Vico Sotto, Robredo, Leviste, uunlad ang mamamayang bayan. Yung ikukurap nila sa bulsa nila, ibibigay sa mamamayan, sa mga social services. Laging may gamot ang health center, mga barangay at ospital, may libreng pagkain ng mga pasyente, libreng mga kagamitan, gana ang mga ambulansya, may gasolina na, di na kayo gagastos. Maayos ang baha, mayroong scholarship. Yung ayuda, buong natatanggap, mabilis, nakadistribute na kaagad. Wala nang abala at paintayan, walang pinipili, ha? At magaling humanap ng pamamaraan, hindi lamang sa isang politika sila lumalapit at pinagtitiwalaan naman sila kasi malinis, matuwid. At maski sinong hilingan nilang mag-invest, pumupunta kasi alam na hindi sila kurap. Ay, ang investors, basta kurap, naku, ayaw nila. Hindi sila mag-invest. Lalo ito nangyayari sa bansa natin, kilala tayo sa buong mundo. Biro mo, Kongreso, Senado, may korupsyon. Ay, ano mangyayari sa bansa natin? Mga government official, pati involved pa, pati mga presidente, vice-presidente, ano ba yan? Doon na tayo sa walang bahid. Subukan naman. Yung kurap at alipores nila o mga kasabwat, sila lang ang gumaganda ang buhay. Pero yung mga mamamayan, lalo na yung nasa laylayan ng lipunan, yung talaga namang kahabag-habag, kaawa-awa, hindi nila napapansin. Nakikita pa nga yan ng mga vloggers eh. Kung hindi pa maibalita namin yan, hindi pa nila tutulungan eh. Bulag. Nagmamantika ang mga labi, mga putok-batok, kagaganda ng mga bahay at mga sasakyan. Okay lang sana kung hindi galing sa korupsyon sa kaban ng bayan.
Realidad ito. Hindi lahat ha, hindi lahat. Pero merong iba na ganito yung kalakaran, no? So ang tanong ko, eh baka naman kulang ang pondo ng ospital. Kasi tandaan nyo, reporter ako. Ibig sabihin, nakikinig ako sa two sides of the coin bago ako humusga. Hindi ba? So ano ang kwento? Ang kwento, ang tanong ko, eh dahil baka kulang ang pondo ng ospital. Kaya yung iba ginagawa yan, which is hindi tama.
Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.